Hello, update lang po. Ito po, nag-stop over kami para bumili ng gas kasi half tank na po. So, ganito po pagka kami nagta-travel ng ilang oras. Ano po, so every half tank, ano po kami, naghanap kami ng gasoline station. Po, napakalaki po ng gasoline station na ito po. Alam niyo po, ang maganda po dito, hindi ka po mamumroblema na pag ikaw ay mangailangan ng toilet, napakalahat po talaga. Bawat stand po, meron po silang toilet available for everyone po. So, ito po na po nakita, nakapag ano na po si Honey. Dito po kasi, self-service po dito. Ano po, self-service. Hindi po katulad sa atin na kailangan pa ng gasoline boy. Dito po self-service. Kaya, easy-easy lang po dito. Kaya, since hindi pa po ako so, time will come po next year, ang goal ko po ay makapag-drive na rin po si <laughs> Batangueña kasi kailangan ko na po talaga mag-drive. Napakatagal na panahon po na ako ay wala pa. 5 years ako dito, hindi pa ako nakakapag-drive. Napag-iwanan na po ako ng mga friends ko. Grabe po talaga. So, yun po ang ating goal next year. So, update ko po ulit kayo for our next step po. Mga makarating po kami sa Colorado, mga 4 p.m. pa po. Thank you for watching po. God bless.